Oras na para sa mainit na balitaktakan. Ako, may makakasama tayong dalawang legend.
Siyempre, mm, <laughs> pati si Chino legend.
<laughs>
Hindi naman ako legend.
Ayaw mo yun?
Hindi ako pwede maging legend. Hindi naman ako naglaro nito eh.
<laughs> So, <laughs> ayaw mo ba yan?
<laughs>
Abay, pagka, ayan eh, ako eh.
The legend yan sa sports.
In terms of, uh, ano ba, specialization.
Ayan,
Siguro sa, sa
Uh, ayan.
oo.
daldalan, oo, pwede.
Oo.
Pero sa game, hindi.
Analysis, oh, sports analysis.
Yun ang legend, oh, yung nasa tabi nyo.
Oh.
Ayan, sa mga gusto makasali sa Balitaktakan, maaari kayo mag-phone in ng mga tanong ninyo.
<laughs>
I-dial nyo ang alinman sa mga numerong makikita sa inyong screen.
Pwede lang tawagan ang mga numero yan hanggang sa matapos po ating balitaktakan.
At syempre, ito na, kasama natin, alive na alive, ang uh, dugong makabasketball natin mga Pilipino dahil sa pagkapanalo ng Gilas Pilipinas sa FIBA Asia Cup at pagkakapasok sa FIBA World Championship.
Hindi naman ho, mahirap para sa mga Pinoy na madala ho sa bawat pasa at hagis ng bola sa game eh. Eh ba, eh, matagal na ho kayong, uh, kaya tayo naglalaro ho nito.
Kaya makakasama natin ngayon ang ating guest co-host, ang uh, legend at senior sports news correspondent ng G M A News na si Chino Trinidad. Legend sa larangan ng basketball, boxing, lahat. Basta sinabing sports, Chino Trinidad.
Sports analysis, yan.
Chino!
Salamat.
<laughs> Ano, compliment ba yun?
Pero hindi ko matatanggap yung titulo nyo. Ma- mahirap.
Compliment. <laughs>
Hindi, hindi, hindi ko maintindihan kung nakaka, napakabigat ng titulo na yan o
Taba ng puso. Oo. Uh.
Mm.
parang ang tingin nyo sa akin, para akong tuod.
Ay, hindi yun ang ibig ko sabihin doon. Ha? Ang ibig ko sabihin, pag sinabing legend, alamat.
<laughs> Ay, nako.
<laughs> Okay, sige, tatanggapin ko na nga. Okay.
<laughs> At kasama din natin si dating Senador Freddie Webb. Nagla naglaro na dati si, si uh, Senador Freddie Webb nung sa nineteen seventy-two Olympics bilang miyembro ng Philippine National Team.
nineteen seventy-two Olympics. Mm-hmm.
Bigat yun.
Iba to, iba.
Magandang umaga po, Senator.
Magandang umaga.
Talaga,
Senator Freddie, hi, sir.
Joel, Susan.
imagine, at seven, yan ba?
Tignan mo naman. At, uh,
Ha?
Si
at
Yan ang legend.
Senator.
Tingin mo nga.
Hindi.
<laughs>
Hindi.
secret ang age niyan, ha?
Gawin, gawin na lang nating senior.
Hindi natin mahalata ang edad niyan.
<laughs>
Ay, talagang walang gusto tumanggap ng
Nakita mo naman.
Oy, dapat pasalamat pag senior.
ano. Oo.
Alam mo bakit?
Bakit may discount?
Madaming discount.
<laughs>
Alam mo dati, dati Susan, Joel at uh, uh, Chino, no?
Oo. Oo.
Eh, kinakahiya ko yung ano eh, pagka magbabayad na.
Oo.
Binibigay ko sa misis ko yung card ko, lalabas ako.
<laughs> In denial pa siya.
Pero, pero bandang huli, hindi na.
Oo.
Eh, talagang, lalo-lalo,
Oo. Ngayon eh.
Iba.
lalo-lalo na sa gamot, di ba?
Sa gamot, oh, malaking bagay ngayon eh.
twenty percent.
Oh, ito na, naku, pag-usapan na ho natin. Ano ba epekto sa Pinoy ng basketball?
Hmm.
Y- yung Pinoy, sa epekto ng uh, basketball uh, sa mga fans natin dahil doon sa pagkakakuha ng Gilas Pilipinas ng silver medal dito sa katatapos na FIBA Championship.
Hanggang ngayon, nandun pa rin yung ano, eh, celebratory mood eh, no?
Nakita ko kayo doon eh. Mm-hmm. Talaga bang ano sila, parang
Oo, yung euphoria, no?
Mm, euphoria, andun pa
naantig?
Mm.
rin, ano?
Mas lalo bang naantig sa tingin niya, Senator and uh, Mister Chino?
Uh, age before beauty.
Ay, okay, okay, okay.
Ah, <laughs> si, Senator, Senator muna.
<laughs> Ah.
Uh, well, uh, unang-una, no, when the, that team was formed, yung kupunan na yan, um, uh, we were always telling ourselves, no, it's gonna be a hard climb.
Ah.
Napakahirap uh, idalhin itong kupunan na ito dahil ang lalakas ng mga kalaban. Hindi ba? At uh, sabi nga eh, ano kaya makaka-third finish kaya tayo?
Mm-hmm, mm-hmm.
Dahil top three eh. Dun, sa, dun po sa mga hindi nakakaalam nito, yung top three po, yung po ang pupunta sa next year sa Barcelona, sa World, no?
Sa world. Sa world, oh.
And uh, history, it's now history, no, na um, uh, nag-second place pa nga tayo, di ba?
Mm-hmm, mm-hmm.
And uh, it has been forty years the last time we made it into the into the world world basketball. If you remember, Chino, di ba? That was nineteen seventy-three.
Nababasa ko na lang ho.
Oh, hindi ka pinanganak ka na ba noon?
Pinanganak na.
<laughs> Okay.
Pero nababasa ko na lang.
Okay, okay.
<laughs> Kaya
Ah.
And then,
mo kaya ako tuwan-tuwa dito. Nung lagi pagpasok ko sa studio, nakita ko si Senator Freddie Webb.
Ah.
Si Senator Freddie Webb is part of a glorious past ng Philippine basketball. Siya po ay bahagi ng history ng Philippine basketball. Nakikita natin ngayon, kumbaga, sabi ko kay Senator kanina, gift ito, yung pagpasok natin sa second place.
mm, mm, well said.
Kung merong such a thing as uh, yung Diyos ng basketball, nirig- niregalo niya ta- sa atin to, sa mga Pilipino, sa pagmamahal natin.
Biyaya. Yeah, talaga.
Dahil, ang hindi nila alam, Senador, ang taong twenty thirteen is the one hundredth year ng Philippine National Team.
Mm.
Alam niyo ba yon?
Mm, talaga.
Ah, ganun ba?
one hundred centennial ng Philippine National Team. O, Senador, kahit ikaw, hindi mo alam.
Guess, guess what? I didn't even know. Talagang legend.
Talagang legend eh. I was about to say that eh.
Bakit?
Oh, talagang legend.
Dahil nineteen thirteen,
Ah.
thirteen.
meron akong logo na actually,
Oh.
Ah.
nung pagpasok ko taon na to, nagulat ako dahil nagre-research ako.
Mm.
The first Philippine team was formed in nineteen thirteen. Would you believe, Senador?
Mm-hmm,
Wow.
Mm-hmm.
mm-hmm.
For the Far Eastern Games.
Yeah, tama, tama, tama. Far
Mm.
Yun ang nakakatuwa doon na itong, itong binigay sa atin really is part of a huge celebration na hindi aksidente na nakuha natin
Eastern Games. Mm.
Yeah.
ang second place dito sa sa FIBA Asia World Qualifiers.
Mm.
Pero anong tanong ko, what made this uh, team click? Kasi, ano eh, yung mga two thousand eleven uh, team natin, sila Jimmy Alapag, sila Douthit, nandyan na yan eh. Pero uh, they're still composed of the same, well, basically the same group, ano? Pero what made this team uh, click, uh, Senator?
Mm. Well, first of all, ang ang namumuno sa kahit na anong kupunan ay yung coach. Di ba?
Mm-hmm.
He calls the shot, he calls the selection, he calls everything, no? Ako nung nanalo si Coach Chot dun sa <clears throat> um, uh, last series nila na na tayo'y nag-champion, ano? Doon sa Jones Cup, which was a year ago, no?
Mm-hmm.
I think sa Taipei ginawa yun, eh, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-mm.
I, nobody even took a second look at the at the team. They said, "Sige, goodbye, bye-bye," no?
Mm-mm.
Eh, akalain mo nag-champion tayo, Chino, di ba?
The Jones Cup. Oh.
Oh, sa Jones Cup, no?
Mm.
At ang coach nun was si Chot, Coach Reyes. Sabi ko nga sa kanya, alam mo, uh, Coach Chot, uh, I'll call you the miracle man. Di ba?
Mm.
The miracle coach.
Mm-hmm.
And he was able to do it again. Ngayon, yung satisfaction ng Pinoy, maybe it was already mission accomplished yung tinalo natin ng Korea. Dahil ang Korea, malaki ng atraso sa atin ng Korea eh.
Ilang beses tayong, mm, ilang beses tayong tinatalo niyan eh.
Nabi, nabibigwasan tayo palagi, di tayo makapasok dahil sa kanila.
Oh.
No? Kaya hindi makayang lunukin ng Korea nung natalo sila. They left the court, blaming the referees, blaming everybody, di ba? And uh, I don't blame them. <laughs> Masakit sa kanila yun, eh, di ba?
Mm-mm.
But again, we might meet them sa twenty fourteen.
twenty fourteen sa, uh, sa Spain.
Mm-hmm.
Depende sa ano yan, depende sa draw kung saan natin sila tatamaan.
Bracketing, oo.
Pero ang sa akin naman bilang bilang isang observer at saka isang nagmamahal sa basketball for the longest time, itong naganap na ito, bakit ganadong-ganado tayo? Bakit tayo nanalo?
Oo nga.
Maraming factors.
Mm-mm.
Unang-una, dito ginanap. Pinag, ipinaglaban ng mga basketball leaders natin na dito. Iba yung home court advantage.
Mm-hmm.
Yung sixth man natin na tinatawag, talagang, talagang iba yung presence ng mga tao. Pagka nandun yun, mapapahiya kang hindi lalaban. Tapos, ang daming factors eh. Nalaglag yung China, wala yung Lebanon, mm-hmm. yung Qatar nanghina, yung Jordan nanghina. Pero hindi ibig sabihin nun, walang skills. Kahit nung unang panahon pa, panahon nila, hindi yung unang panahon na panahon ni Senator Freddie Webb, ang mga Pilipino has always been there.
Mm-hmm.
Na sabihin man nila na lacking in height, pero Senador, hindi hindi natin ginawang excuse yung ano yun, eh, yung pagkukulang sa sa height.
Oo nga, yun nga sinasabi. Sa height.
Yung kakulangan natin sa height, palagi natin kinocompensate yan sa pagpapakita ng puso natin. Na I think yung nakalipas na laban na yun, from August one up to eleven, doon lumabas yung puso ng Pilipino. At ang daming nangyari eh. Yung sabi mo nga, yung kay Coach Chot Reyes, sa uh, Senador, na umangat siya ng umangat. Yung natalo tayo sa Chinese Taipei was a blessing in disguise.
Mm.
Dahil kung hindi tayo tinalo ng Chinese Taipei nung una, tingin ko, petiks-petiks din tayo eh.
Yes. Mm-hmm.
Mm.
Nagising tayo at doon natin nakita ano yung sense of urgency nung uh, tournament na natapos na yun.
Malaki yung ano, yung nakita, nakita natin, Chino, Senador, yung napakainit ho ng naging suporta ng mga kababayan natin. Ah, talagang, di ba, yung, uh, oo, di ba?
Yun yung home court advantage eh. Mm.
Of course, ang... Uh,
Nakapaglaro ba kayo home court nung, uh, na, naramdaman mo yun, yung naglalaro ka sa harap ng ano, ng mga kababayan natin?
eh, yes, meron.
Ha?
Meron tayong uh, ginanap na torneo dito, yung A B C, di ba?
A B C.
Mm.
At uh, nung ginawa naman dito, yun, nag-champion naman tayo, no? Pero balikan natin yung katanungan mo, no? Na alam mo kasi, ang Pilipino, tayo yung uh, siguro, um, uh, ilang milyon na ba tayo? eighty million na ba?
ninety-six, ninety-six, mm, ninety-six
ninety na ba?
Mm, mm, gano'n na.
million.
ninety million loving basketball crazy Filipinos, ano?
Mm.
And I'm one of them.
Mm-hmm.
Mm.
Napakamahal natin tong sports na ito. Ano? Bakit? Kasi karamihan ng mga manlalaro dito, hindi naman, hindi ko naman masasabi yung, yung numero, no? Pero it, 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 it's equal to those that have less in life dahil nakakapaglaro sila eh. Ano? It's a
Mm.
Mm-hmm.
poor man's game. Alam naman
Mm-hmm.
Yes, oo.
natin, nabanggit na kanina, kahit na puno lang ng Meralco eh, malalagyan na kagad ng goal.
Puno ng niyog.
Ano, may bola ka lang na dinonate ng isang politiko, eh, nakakapaglaro na kayo, di ba?
Mm. Mm.
And they have ambitions, ano? Parang, parang artista. Some people will, will dream of becoming an actor, become, becoming a statesman, becoming a basketball player, no?
Mm.
But very few people would probably <clears throat> want to play badminton or track and
Mm. Mm.
Mm.
field, ko konti lang eh, no? Because basketball is an exciting game.
Mhm.
Napakasarap. It is an individual game. It is, it is a, a team game, but at the same time, an individual game. You have to use your skills. You make the decision. Pag tanga mo yung bola, nasa iyo na yung ano, sitwasyon.
Mhm.
Alam mo yung ganda ng sinasabi ni, yung, yeah, kaya gusto ko sabi sa'yo, hindi ako yung legend eh, yun yung legend. <laughs> Alam mo sabi niya, oh, team game and yet it's an individual game.
Oo.
Yes. Kasi yung best ng individual skills mo, coming together and then you form a team.
Mm. Mm.
Dito sa natapos na ito, we might not have been the best team, no, in terms of yung, yung cohesion and everything.
Mm.
But yung individual skills natin, kinolect mo yan lahat. Doon lumabas eh. Hindi, hindi tayo kasing laki. Ulitin ko, yung, yung laki natin, wala, kulang na kulang eh.
Hmm.
Pero may mga skills yung Pinoy eh, na sabi ko sa inyo, isang X-factor talaga doon is yung, yung, yung puso ng mga Pinoy.
Yeah. That's right.
Para sa akin, sabi nila, corny niya naman, puso kayo ng puso.
Ah,
Ano ba nag-fuel sa atin doon?
Mhm.
Yung puso ng Pinoy at yung, yung pagpupush ng mga kababayan natin na pinuno yung, yung Mall of Asia Arena for uh, nearly twelve days sa uh, Senator.
Oo, nagchi-cheer, 'di ba?
Di ba? May break lang tayo ng dalawang araw.
yeah. Yeah. Basta
Mm.
So nine tournament days in eleven days, punong-puno ng mga Pilipino na nakita mo, nagsama-sama for one common cause at yan ay suportahan yung mga, yung ating kupunan.
naglalaro. Yeah. Yeah.
Pero Chino, tingin mo, mm.
Alam, alam mo yung sinasabi ni Chino, ma- matutukan ko lang, ano, na, dahil, um, I'll give you an example. Eh, hugutin natin ang isang manlalaro, ano? Si Jason Castro, Jason Williams, ano?
Mm.
Mm.
Tingnan mo siya. Ah, kaya siya mahal ng Pinoy, no fear eh. Wala kang pakialam. Kahit na masaktan na ako, basta importante, ma-shoot ko yan, makatulong ako.
Oo.
Kasi ang, tao, ang taong manlalaro na gumigiwang, natatakot na baka siya'y masaktan, dapat huwag ka maglaro.
Mm.
Oo.
Dito si Jason, that's why, I think this is the first time, di ba? Matagal na, yung panahon nila Kaloy ito, di ba? Pero kung yung recent events lang, eh, ngayon lang tayo nagkaroon ng isang manlalaro na nasama sa selection.
Yan o, sakto na naman.
Mm, mm.
Sabi sa inyo, yan ang legend. Eh. Alam, totoo yan, ha?
Oo.
In nineteen fifty-four, hindi ko lang kung aabot yung litrato na pinadala natin
Si
Pinadala mo, oo.
dito.
Kaloy, si Kaloy, was like, uh, mm.
Yung kanya naging coach, ah, meron, meron tradition kasi ang Pilipinas ng greatness.
Yeah.
In nineteen fifty-four, ang Pilipinas ay nagtapos ng third place sa
Mm-hmm.
Third place.
World Basketball Championships in Rio de Janeiro.
Yeah. Bronze, bronze, no? Ah.
At yung sentro natin at that time, ma- sentro siya, pero at best si King Kaloy was six two, ano, boss?
Yes.
Ah, mahaba lang siya.
Mal- malapad. At that time, malapad siya.
Yung, yung third place finish na yon, naging mythical selection of the world, ah.
Yeah.
One of the best basketball
Si Kaloy, si Kaloy, oh.
Yes.
players, si Kaloy Loyzaga. Sayang lang eh, sana mapaabot natin picture.
Uh,
Kasi itong umaga na to, talagang nais namin, sariwain natin ang Philippine basketball.
Mhm.
Nag-prepare ako ng mga pictures dito na sana mailalabas natin from yung collection nila Kurt Bachmann, ni uh, Kaloy Loyzaga, at makikita natin dyan.
May, oo, oo, sana ba? Mhm.
Si Freddie Webb, hindi ko nakitaan ng collection eh.
History, oo.
Kasi <laughs> ito, ito nakikita natin ito.
eh, ito, yan, yan.
Ito yung ano natin, ito yung, ito yung greatest.
Ayan.
Balikan mo natin yung Gilas kasi paalala nyo sa akin at tama si Senador eh. Ito ang nap sa napakatagal na panahon, ngayon may na-name na player. Ayan, itigil nyo dyan sa punto na yan.
Eh, si Jason, oh, si
Yan, yan, yan.
The,
Jason yun.
Pwede ba i-post dyan?
the
Yan,
Oh, yan. Si
red,
yan, post mo dyan.
Jason,
Yan, yan,
sa red?
oh.
yan, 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 lumagpas. Di bale?
Oh, nako.
Okay lang, okay lang. Hindi, ipopost yung picture, huwag nyo ilagay sa mukha ko.
Red. Ay. <laughs> Oh, ayan, naka, naka, oh.
Hindi kasi yung picture na yun yung Jason Castro,
Yeah.
Oh.
babalikan ko lang si Jason William. Pag ibalik natin, doon mo makikita, merong isang bagay na nag-gain tayo dito, Senador Susan at saka Joel. Ayan, o, tignan niyo yan. Yan, yan picture na yan.
Mhm.
Tignan niyo maigi yan pag hindi nanindig ang balahibo niyo. Dati, yan yung apat na Iranian na nakabantay kay Jason Castro.
Oo.
Anong ipinapakita niyan? Yan po, yung picture na yan, na una, papasalamatan ko si Nuki Sabio para sa pagpapahiram niya sa atin ng mga litratong to. Senador, yan ang respect.
Yeah.
Kita mo, apat na tao respecting.
Oo, lumalapit at binab, binab, binabantayan.
Gano'ng kalaki si Jason Castro at best? five seven, ha?
Five nine.
Oo, oo.
Five nine.
Maliit din Senador eh, sa five nine.
five nine.
Baka, baka, baka nga, tama.
Pero ang puso niya, masusukat mo?
Oo.
Mhm.
Tama yung sinasabi ni Senador eh, babalik natin sa kanya. Yung puso ng batang to, hindi mo papa, hindi mo mapa, maku-question.
Mhm.
Ayan ang tingin ko ang isang dahilan kung ba't talagang hindi bumitaw yung mga kababayan natin sa pagkapanood ditong ating koponan, manalo matalo.
Sa pagpapakita ng suporta, ano?
Ah, oo.
Dahil nakita din naman nila talagang determination ng ating team.
Tsaka he plays with his heart. Sabi, balik tayo sa puso, no?
Mm.
Every game. Hindi ngayon, ngayon, ngayon ay nandoon, nandoon yung hilig, nandoon yung lakas ng loob.
Petiks ka.
Every day, every game. Basta pagdating niya sa court, gusto niya manalo. You have to be hungry for victory.
Mhm.
Eh.
Mhm.
Pagka busog ka, hindi ka makakalaro ng pareho ng laro niya, no? We're not taking anything away from the rest of the members of the team because all of them
Mm.
Hmm.
contribu- contributed, no? Like for instance, eh, bigay na natin kay Jimmy Alapag. Nung nanalo tayo, eh, nagulat nga ako kay Coach Chot nung pinasok si Jimmy, eh.
Mhm.
Hmm.
Sabi ko, bakit hindi si L A Tenorio? Ang galing ng, ng, ano niya, ng bunot niya. You know why? Kabisado, sa, kabisado niya si Jimmy Alapag.
Aha.
Because Jimmy Alapag used to play for him sa Talk and Text.
Walang takot yan eh. Hmm. Hmm. Talk and text, oh.
Mm.
At yan ang hinuhugot ni Chot, pambira sa last minutes of the ball game.
Hmm.
And
Mhm, mm.
Hindi natatakot bumato ng bola yan, oh.
he, he responded. He responded dahil si Jimmy took, ilan yun? Tatlo yatang banat yung ginawa.
Mabigat. At saka yung puso ng Jimmy Alapag, no, si Castro, si Tenorio. Kung titignan niyo maigi yan, meron tayong tat- yung tatlong maliliit natin na yan.
Yeah. Maliliit.
Yan ang, yan ang tatlong bagay na nagbigay sa atin ng, ng lakas eh. Talagang nakita ng, nakita ng mga Pilipino yung sarili nila sa mga players nila. Undersized, di ba?
Yeah.
Ah, kinakain ng buo, sabi nila hindi uubra. Pero sabi nga nila, walang malaking nakakapuwing.
Si Tenorio, si Jimmy Alapag, si Jason Castro, mm. sila yung talagang hinangaan. Hindi sa hindi natin hinangaan yung, yung mga tira ni Fonacier, yung mga dunk ni Aguilar, yung trabaho, yung puso at yung trabaho ni Douthit. Pero pag nakita mo yung, yung tatlong yon, pag nakakashoot, nakita mo si Jimmy Alapag na ang liit-liit, humahatak ng rebound kontra doon sa mga Koreanong mas malalaki sa kanya, doon ka nai-inspire eh.
Mhm.
That's, ako, Senador, that's what sports is all about para sa atin. Palagay ko yun ang nireregalo sa atin ng sports. Pinapakita sa atin na pwede tayong lumaban kahit na dihado tayo, malilevel natin yung playing field. Kasi itong, itong nakita natin na ito, ano na lang to eh, yung, kumbaga nagkaroon tayo ng platform sa FIBA Asia World Qualifiers na ipakita yung tunay na kakayanan ng mga Pilipino. I think that is the most, the, the more important thing. It's not about trophies, it's not about medals, it's not about qualifying sa World Championships. No, it's not, it's not that. It's the return ng paniniwala ng mga Pilipino sa kakayanan niya.
Pero uh, speaking of Douthit, uh, tingin mo could have beaten uh, Iran kung andun si Douthit?
Eh, hard to say, ano ah? Because it will depend on how how he's going to respond. Mm. But you know that you have to give that that credit where credit is due, no? Yung Iranian coach ay napakagaling din. Alam mo, alam, alam niya yung isa-set up natin na ano eh, na, na play.
Mm-hmm.
Binibitawan nila si Aguilar on top of the circle. Dahil yung play na yon, yun, yung play na yun, naka ano yun kay Douthit. Eh, alam niyang wala si Douthit.
Douthit, oh.
Mhm.
So, kasi si, kung si Douthit yun, sasalubungin nila para wag bumira. Binibigay nila, sabi, sige, ibato mo yan, di ba?
Oo.
Mm.
Because Aguilar is not really an outside shooter.
Sina-challenge siya na tumira.
He's an inside player.
Shooter, oh. Mm.
Mm, mm.
Yun ang setup niya eh. Yun, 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 yun ang sasabi ko sa inyo na detailing na nitong games na ito. Pero, Senator, balik. Ito, Susan, Joel, saka sa mga tagapanood ho natin. Itong araw na to, special. Kaya ako kinuha to dahil yan yung sinasabi ko eh.
Ayan oh, Chino.
Tignan niyo yung litratong yan.
Ayan, oh.
<clears throat> Excuse me. Yung litratong yan, yung kwatro na
Anong ta anong taon 'yan?
nineteen fifty-four.
kumukuha ng bolang yan.
Mm.
Okay? Yan po si Caloy Loyzaga. The great Caloy Loyzaga. Naging coach niya.
The great difference.
Ah, yan ang the big difference, the
Hmm.
The big difference yan, oh.
great difference. Kung titignan niyo yung itsurang yan, tignan niyo kung ano yung uniforme ng dalawang kumukuha ng lumalaban sa kanya.
Mm.
Mm.
Nakahiga sa sahig. Hawak-hawak pa niya bola.
Oo, oo.
Yan ang determination. Para sa akin, yan ang defining picture ng Philippine basketball. Ito, nahingi ko to kay, ano eh, kay Chito Loyzaga.
Mm. Oo.
Sa pag, tingnan niyo, ano yan, actual picture yan.
Mhm.
At yan, hiningian ko ng, uh, naki, nakiusap ako kay Chito. Chito, pwede ko bang, Papa Chito, sabi ko, pwede mo natin ipakita to sa mga tao dahil ito ang mga bagay na hindi nyo nakikita eh.
Pahiram, oo.
So, one hundred years of Philippine basketball, to me, this is the mo, ito ang defining picture ng Philippine basketball.
Mm.
Bakit? Amerika yung kalaban natin, no?
Mm.
We were, at least before, ha, bago itong kaguluhan na to, bahagi tayo ng, ano, ng world map.
Yes. Yeah.
Mm,
Tayo ang tanging Asian country na nakapagtapos ng third place, the highest in the history, and I think hindi ito masusurpass. Not even the best of Iran and China can equal what sina Caloy Loyzaga did.
What we, what we accomplished. Yeah.
Siya ang mas makakalapit kasi ina- inabot niyo ba yun?
Mm, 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 mm.
Sino? Si Kaloy?
Ah, hindi, inabot niyo yung ano, <laughs> naging coach mo eh.
<laughs>
Hindi.
Hindi, pero, pero alam mo, Chino, nakalaro ko.
Hindi na. Oh, kita mo?
Ah, si, si Kaloy, si
We played together for Eco for, for
Oo,
Kaloy.
one season.
totoo.
Mm-mm.
One season lang.
And, and I was very impressed with
Ah.
Mm.
Kaloy, no? Dahil, alam mo yon, ang teamwork namin yan, ganito, very simple lang.
Mm.
Sabi niya sa akin, Freddie, pag ako nakita mo ng tumalon at ta- halos makukuha ko na yung bola, tumakbo ka na sa kabilang
Ah.
Mm, mm.
court. Ito, totoo ito. And Kaloy is a witness. Ibabato niya sa akin. Exact yan. Pag, tumal- pag kumuha ko ng bola, halos hindi ko na dribble eh, di ba? <laughs> But I, I'd like to extract some one of one of the things that uh, si Ronnie Nathaniel said about me.
Mm, mm.
Sabi ni Ronnie, alam mo yun si Freddie, takbo yan ang takbo. Ang bilis-bilis. Kuminsan hindi niya alam saan siya pupunta. <laughs>
Ano?
Sabi ko sa kanya, ikaw, kung magsasalita ka, gandahan mo naman. <laughs>
Nako, napakasaya ng kwento natin. Ah, Chino.
Uh, oh, yeah, tapos na?
Hindi, hindi, hindi pa. Huwag ka alis dyan, legend.
Ah, hindi pa. Oh.
Eto lang, may, may, may mga kababayan tayo naglalaro ng
Ah.
Ah, oh, sige, sige, okay, okay, okay.
basketball eh. Tingnan natin kung ano masasabi
Mm.
Oo nga pala.
nila dito sa pinag-uusapan natin, ha? Mhm.
Ah, alamin natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Pati. Maki.